Tingnan nyo to, mga loding, nakita kong bagong style ang pagluluto ng popcorn. Inilalagay niya dun sa foil, tapos dun mo lalagyan ng mga gusto mong ilagay, yung butter, o kung gusto mo naman yung iba, nakita ko nilalagay ay nips. Yung akin nilalagay kulay asin. So titingnan natin kung makakaluto tayo dyan. Okay, gawin na natin ngayon. Okay, simulan na natin ang kakaibang pamamaraan ng pagluluto ng popcorn, ano. So ito, may popcorn na tayo na binili ko dyan sa talipapa kay Jonah. Tapos yan, may foil na rin tayo. Okay, simulan na natin. Ilatag na natin yung ating foil. So huwag natin masyadong laparan. Ayan. Okay na siguro yan. Tapos putulin lang natin. Okay na siguro yung ganitong kalapad. So lagyan na natin ng popcorn. Yan. Uy! <laughs> Dahan-dahan lang. Yan. So, huwag natin masyadong damihan siguro. Titignan natin kung legit nga yun. Pag ito hindi legit, yari. <laughs> So, lagyan natin ng asin. Ano, mas gusto ko kasi ang asin kaysa sa asukal. Yan. Dagdagan ko pa parang yan. Yan, pwede na siguro yan. Tapos, kuha pa tayo ng ganito rin kahaba. Puputol. La, ubos na. <laughs> Buti umabot pa. <laughs> Okay, so lagay lang natin. Tanggalin ko lang tong tape, may tape pa kasi. Nakalimutan ko nga pala, bago pala natin tiklupin ng ayos, lalagyan pa pala natin ng butter. Ano ba yan? Buti na lang hindi ko buti na lang naalala ko. <laughs> So ito, putulin na natin yung butter. Yan, lalagyan lang natin ng butter. Yan, so damihan ko para masarap. Okay, meron na tayong butter at asin. So, okay, atin nang ilagay ito at atin nang tiklupin. Ayan. Yan. Tiklupin lang natin ang ayos. Ang kabila. Yung iba nakita ko, nilalagyan pa nung parang nips tapos kumukulay. Legit kaya yun? Sadyang naging kulay lahat ng popcorn na yung parang sa candy. <laughs> Ganda niya. Matapos natin nga palang matupi lahat yan. Okay na siya, no? So, butasan naman natin ng isa sa gitna. Yan. Para may lulusutan yung hangin. So, butasan natin. Yan. Okay na siguro yung ganung butas. Yan. So, eto na. Ito na yung ating popcorn in a foil. <laughs> Okay, isalang na natin. Kaya nakaready na yung ating lalagyan. So, lagay na natin. Yan, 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 lagay na natin. Yan na siya, mga lodi. Yan, so hintay na lang natin. Yan, maluto siya. Yan, umuusok na siya, no? Yan, ating ganto-gantuhin. Ano? Yan, naaamoy ko na. Ang bango niya. <laughs> Ay, tignan natin. Ang lodi, nagsisimula na siya. Ala, naluluto na yung wow!
Ayan na, ayan. <laughs> Wow! Wow! Yan na, super legit siya, oh. Yan na. <laughs> Ang galing! Yan na, mga lodi! Wow! <laughs> Gantuhin natin para yung iba, para malahat siya. Yan! Yan na, nalobo na yung ating <laughs> foil, mga lodi. Wow! Parang fireworks. <laughs> Yan na. Oh. Oh, ha? Oh. Wow, <laughs> hindi nabubutas. <laughs> Oh, ha? Oh. Wow, <laughs> hindi nabubutas. <laughs> Parang mapupuno na yung ating kuwan, ah. Yung ating foil. <laughs> Gantuhin natin para malahat. Yan. Yan, pwede na siguro yan. Hindi na siya natokpo. Ano, so tingnan na natin. Mga lodi, at eto na nga. So, tumigil na yung pagtokpo ng ating <laughs> popcorn. Siguro wala na, ano. So, eto na. Tingnan na natin kung anong naging style niya. Ano, so, kuhanin na natin. Wow! Ayan siya, mga lodi, napuno siya. Oh! Wow! Ang init pa niya. Wow, mga lodi, oh! Ang galing! Super legit! Napakaganda naman ng paraan ng bagong style na yun ng pagluluto ng popcorn, oh. Walang katapon, oh. Hindi mo natatakluban. Talagang <laughs> nasa foil na siya, oh. So, tikman natin. Kasi nilagyan natin ng maraming butter to. Okay? Sarap, dapat pala nalagyan ko ng cheese. Ay, yung cheese powder, ano? Wow! Super legit niya. <laughs>